Hi! Good morning mga kapamilya! And in today's video, dadalhin ko po si Riley sa checkup niya sa Saint Luke's. Mga around four, four A M po yan. So, swerte tayo kasi nagising siya ng oras na yan at hindi ako nahihirapan na bihisan siya. So, ngayon may, kaya madaling araw kasi kailangan daw bago mag seven, eh nandun na kami sa Saint Luke's. Kaya medyo nagmamadali kami kasi manggagaling pa kami sa Cabi-, dito sa Cavite. So ito mga kapamilya, nasa biyahe na kami. Medyo maganda ang biyahe namin siguro dahil maaga kami umalis, mga alas kwatro, is mabilis ang biyahe namin at nakarating agad kami sa may Quezon City. So mga kapamilya, ito nakarating na kami around six fifteen ng umaga. So inaayos ko na yung record niya kasi ipinapasa to sa guard. Tapos i-endorse kami ng guard dun sa pedia na pag-check up ni Riley. So ito guys, nai-, naibigay ko na yung index card ni Riley. So nag-waiting na kami. So medyo maaga kami kasi around seven A M daw ang call time dito. So kailangan talaga, mahigpit kasi sila sa oras. Kaya talagang kailangan maaga ka dito para hindi ka ano. As you can see guys, ito wala, wala pang masyadong tao. Talagang literal na kami pa lang talagang nandito. So ito po mga kapamilya, kakatapos lang i-check up ni Riley. So hinubaran po kasi siya kasi i-check yung weight niya. Kailangan talaga po daw is wala siyang suot. So ngayon binibihisan ko na siya kasi hihintayin lang daw namin yung result ng check-up niya. So ayan, kasi medyo nagmamadali na ako kasi sobrang lamig daw, sobrang lamig dyan sa loob. Kaya medyo minamadali ko na siya. So, uh, after this, doon na kami sa labas. Sabi kasi bawal daw mag-video <laughs> dito sa loob. So sinimplihan ko lang. So waiting kami. So ito mga kapamilya, waiting na kami mga around twelve P M na to. Naghihintay lang kami ng result nung ano, kung anong susunod na gagawin niya at kung kailan siya dadalhin sa Pedia Opta para ma-check yung mata niya. Kasi po premature baby si Riley, seven months lang siya pinanganak and one month po siya sa incubator. Kaya nung pwede na siyang ilabas, sinabi sa amin, in-advise kami na kailangan dalhin siya dito sa Saint Luke's para ma-check yung mata niya kasi baka daw mabulag si Riley pag hindi naagapan. So please, sana po suportahan nyo ang bagong gawang page namin, ang Familia De Legaspi. Salamat po sa mga manonood at manonood pa at sa mga magpa-follow sa page namin. Maraming salamat po!